Sa ating Pro Pinoy Idol Kong Mustahan, patuloy rin ang ginagawa naming paggabay sa mga nagiging bagong negosyante sa ating tinatawag na Pro Pinoy, na ating mga tinatawag na Pro Pinoy Partner. Kaya naman matapos ang tatlong buwan, atin ang tignan ang naging bunga ng pagsisimula ng ating ikalawang nabiyayaan ng five thousand pesos panimulang kabuhayan sa ating Pro Pinoy Partner Kong Next Yan. At dahil dyan, makakasama natin via Zoom si Camille Restu.
Na namin.
Good morning!
Good morning po, Kong Butch and Miss Joanna.
Si Camille ang prinsesa ng donut.
Yes, mini donuts.
Ah, at uh, ang pangarap niyan ay matalo niya yung Krispy Kreme, Dunkin' Donut, at ano pang donut ang na...
Ayun. <laughs> Mister Donuts.
Uh, di ba?
So, mga
Oh, J-
Mini donuts po.
look.
Jayco Donut. Ah, yan, yan.
Jayco.
Tatalunin ni Cam- Camille yan. O, Camille, kumusta naman yung donut business mo?
Mabuti naman po, Kong Butch. Um, bumalik na po yung puhunan ko.
Bumalik na, ibig sabihin, tumubo ka na, nadoble na.
Di pa naman po doble pero papunta na po doon.
Aba, aba.
Wow!
Kasi,
Araw-araw po ba kayong may mga orders na natatanggap?
ah hindi po eh, made to order po kasi yung gawa ko.
Made to order? Saang lugar po ba tayo, ma'am?
Ah, Commonwealth po, Litex, ganyan po.
Mm. So, ang mga napagsaservisyohan nyo lang yung mga friends nyo sa Facebook, kukontak sa inyo, ganun.
Ano po, online po, sa market po, magpo-post po ako ng ano, ng business ko tapos may magchat-chat po, ganyan, no order.
Okay.
So, pag uh, may pasukan, akala ko ba pag may pasukan, ay talagang uh, magtitinda ka ng uh, mini donut. Kasi mga, mga elementary lang naman yung nandyan.
Mm.
Opo, ano, nasa Yakap, Yakap Center po kasi ako ngayon eh. Sa school po ng anak ko.
Nasa school ka ngayon.
Opo.
O dapat nagdala ka ng mga, <laughs> mga donuts para bibili nila sila sa iyo.
Pag may umorder naman po ng mga classmate niya, ayun po, gumagawa po ako.
Ah, okay, classmates. So, kamusta naman po yung mga mga umu-order?
Opo.
May suki na po ba tayo?
Meron naman po, mga nagre-repeat buyer po. Mga kakilala ko naman po.
Nagre-repeat. Per tub po ba ito, ma'am? Per tub?
Po. Opo.
So, ilang piraso po yung mini donut sa isang tub?
Pag six pieces po is ano siya, sixty-five pesos. Then eight pieces, eighty-five pesos. twenty-five pieces, two fifty pesos po.
Wow, ay twenty-five pieces. Yung mga flavors natin, depende sa kung anong gusto ng, mini, ng mamimili or talagang nakaset na.
Opo. <laughs> Opo. Sino po yung mamimili kung anong flavors yung gusto nila.
Ma- magkano naman yung ano, yung twenty-five pieces, magkano?
Meron din naman pong assorted.
two fifty po.
two fifty.
Ah, sige, o- o-order kami rito, dalawang box.
Wow!
Ah, pa-deliver mo bukas.
Sige po, Kong Butch.
Mm-mm.
Ah, kasi ah, takam na takam na si Joe Mariano.
Thank you po. Opo, sige po.
Ah, at saka si, ano, si Heidi.
Nak- Mm-mm.
Ah, takam na takam na. Gusto namin tikman kung gaano kasarap. Dahil isipin mo naman, pangarap mo, tatalunin natin yung Dunkin' Donuts, <laughs> yung uh, Krispy Kreme, Jayco, tatalunin
Opo.
Yes.
natin yan. Kaya, okay, ah, dito ka nagsimula sa ah, D Z M E, sa Pro Pinoy, ah, re-, ah, sa Pro Pinoy Radyo uno, uh, o-order kami ng dalawang box para naman ang sa ganon ay magkakaroon ka ng benta bukas.
Sige po, Kong Butch. Opo. Thank you po.
Okay, so uh, may order ka na bukas.
So, may order ka na para bukas. <laughs> Mm.
Opo.
Oh, di
Ayan. Baka may gusto pa po kayong uh, i-explain sa naging ah, journey nyo bilang negosyante.
Hmm, para sa mga katulad ko po na gusto magnegosyo, um, try lang po kayo ng mga nais niyo sa gusto niyong simulan, ganyan po. Para dagdag income din po. Malaking tulong.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.